Guys, nalipay na pud akong dalaga kay mo ipag-abot sa iyang lulag lulo. So, gaatang siya guys. Oh. Okay, naa na lula, lolo. Sus, atang rin siya guys. Oh. Kadungog man siya, nga abot ng sakyanan. Sus, atang rin siya. Oh, sus. Agoy, agoy. Agoy, kinsa man na? Kinsa man na? Kinsa man na? Oh, sus, oh. Tanawa guys, oh. Sus, agoy, lipay na gud siya. Sus, no, ni sus.
Naunsa man na oy.
Atan, agoy, lipayan niya, oh.
Kana imong bukog ani oh.
Agoy, ay, pasalubong, oh, agoy, intawon. Ay, sus. Sus, murag bata, oy, murag bata, oh.
Okay ra imong bukog.
Ay, sus, intawon, oh. Ganina na pagkadong. Agoy, lipayan niya.
Wala man bukog ra ni kay.
Ay, agoy, ay pasalubong, oh. Mm, sis. Agoy, agoy, aray. Agoy, agoy, hala, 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 hala. Tawon, ay pasalubong ang langging. Ay, sis, lipay na yan. Lipay ng dalaga. Nada, lapas. Oh, si Lolo daw. Uhot lang. Kay nanghi pa. Ay, hindi ko niya ang pasalubong. Salubong. Nara na. Ay, salubong. Ako, Jollibee, oh. Jollibee. Ang pasalubong ni Lolo, Lola, Jollibee. Ha, ah? Jollibee. Agoy, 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 Jollibee, oh. Agoy, lipayas dalaga. Agoy, tara, tara. Agoy, ay, Jollibee, oh. <laughs> Agoy, lipaya, ay. Agoy, oh, sumot. Agoy, Jollibee. Aray, aray, agoy, lipay, oh. At abrihan, ka na. Sa pakali, oh. Gimelo na. Kasi, eh, ana, na, nabrihan nato, dali, di.